Hindi lang doble kundi hanggang 10 beses na higit pa umano ang patong sa pasahe ng mga nangongontratang taxi driver na nasa kote sa NAIA. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Boss, Terminal 3. Magkano po? 300? Di pwede metro?
Ito ang aktwal na transaksyon sa pagitan ng isang taxi driver at ng nagpanggap na pasahero. Nagtawaran, pero sa huli, nangontrata pa rin umano ang driver. Kaya maya-maya pa.
Saan tayo galing, sir?
Terminal 1 lang, sir.
Terminal 1. Naka-metro po ba kayo?
Hiningi ng lisensya at inimbestigahan ang driver. At hindi lang isa, kundi 11 taxi driver ang nahuling nangungontrata sa operasyon kahapon ng PNP Aviation Security Group, NNIC at LTO.
True enough, napatunayan namin na mayroon talagang contracting beyond doon sa standard na supposed meter.
Nanganganib mabawi ang kanilang temporary operator's permit mula sa LTO.
Once they will still do the same violations, so subject for revocation of license and franchise po ito.
Sa investigasyon ng AVSEGROUP, hindi lang doble ang sinisingil ng mga nangungontratang taxi driver sa mga pasahero. Minsan, umaabot pa ito sa mahigit 10 times na mas mahal sa regular rate.
Katulad nung nag-viral video na from Terminal 3 to Terminal 1 lang po, ma'am, 1,200 yung sinisingil po ng taxi driver na kung tutuusin, magkano lang yung papatak doon sa metro? I think less than 100.
Iniimbestigahan din ang mga posibleng kasabwat ng mga taxi driver sa mga paliparan.
If found na may talagang nakikipagkutsabahan at may nakinabang po, we will file the necessary administrative kung active pa sila or criminal case po.
Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok 24 Oras.